Magandang magandang araw po mga minamahal nating mga kaibigan, mga subscribers, viewers po ng ating Solid Rock Ministry Lesson Review. Kami po ay muling bumabati sa inyo ng magandang araw. Tayo po ay muling magsasama-sama sa pagkakataong ito. Tayo po ngayon ay nasa unang topic ng third quarter. At kagaya po ng ating palagiang ginagawa, atin po munang babanggitin ang mga pangalan ng mga nag-notify sa ating pong ginagawang talakayang ito. Jojo Fajardo, si Jones, Helen Sanchez, Mirna Medina, Binos Panaglima, Victor Abilidas, Maria Bacan, Betty Luces, Christian Edison Marte, Ricky Cabonegro, Noel Bombeo, Satur Romero, Shumi Historillo, Edwin Peras, Earl Lumalang, Michael Opresio ng Guinobatan, Cecilia Baal, Flor Dagos, Lodi Abinido, Mias Agapay, Joey ng Imus Cavite, Jeremias Corpus, June Pabrigas, Lucia Ocampo, Mary Jane Tornilla, Cecilia Puson, Ruben Valentino, Sarah Jean Salapre, Lea Santos, Jesse Lumibao, Alan Perez, Loida Pilipina, Margie Bandol, Rick Garland, Leonardo Patrick Kela, Aris Pap, Kaadlawon JP, Rowena Cahigos, Romeo Tejada, Francisca Sosa, and Adia Almasco. At sa mga hindi po nagbigay ng kanilang pangalan, subalit kayo po ay kasama rin namin sa pag-aaral, binabati po namin kayong lahat, lalo na po ang mga churches na ginagamit po ang ating lesson review ito bilang kanilang pinagkukunan ng kaalaman sa ating lesson review. Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Kagaya po ng aking nabanggit, tayo po ay nasa ikaunang topic sa third quarter, pang-aapi sa likuran ng kapanganakan ni Moses. Sa Exodus 2:23, ang sabi po ay ganito, pagkaraan ng maraming araw, ang hari ng Ehipto ay namatay. Ang bayang Israel ay dumaing dahil sa pagkaalipin at sila'y humingi ng tulong. Ang kanilang daing dahil sa pagkaalipin ay nakarating sa Diyos. Narinig ng Diyos ang kanilang daing at naalala ng Diyos ang kanyang tipan kina Abraham, Isaac at Jacob. At tiningnan ng Diyos ang mga anak na Israel at nalaman ng Diyos ang kanilang kalagayan.
Ang aklat ng Exodus ay naghahayag ng pag-unawa ng Diyos sa kalagayan ng mga dukha, naaapi, inuusig at mga pinagmamalupitan. Ang mga taong tila ba kinalimutan na ay makasusumpong ng kaaliwan sa kasaysayang ito na ang Diyos ng mga Hebreo ay siya ring Diyos na magliligtas sa atin. Ang aklat ng Exodus ay naghahayag ng mga bagay na karaniwang nangyayari at mangyayari sa sanlibutang ito na hulog sa bunga ng kasalanan. Ang Diyos ay nauunawaan at nahahabag sa lahat nating mga kadalamhatian at suliranin. Sa gitna ng kadiliman sa sanlibutang ito, tayo ay makababanaag ng liwanag kung tayo lamang ay titinging patuloy sa ating Panginoon. Narito po ang mga katanungan na ating pong pag-uusapan sa araw na ito. Number 1, ano ba ang naging kalagayan ng bayan ng Diyos sa Ehipto? Number 2, ano ba ang lihim ng tagumpay ni Jose sa Ehipto at anong itinuturo nito sa atin? Number 3, anong mahalagang aral ang makukuha natin sa dalawang tagapagpaanak? Number 4, anong napakahalagang aral ang itinuturo ng pagkapanganak kay Moses? Papaano nabago ang direksyon ng buhay ni Moses at anong aral ang marapat nating matutunan dito? Balikan po natin ang question number 1. Ano ba ang naging kalagayan ng bayan ng Diyos sa Ehipto?
Sige po, atin pong titingnan ang sinasabi ng banal na kasulatan. Titingnan po natin dyan sa Exodo 1:1 hanggang 11.
Ito ang mga pangalan ng anak ng Israel na nagsipasok sa Ehipto. Bawat lalaki at ang kanya-kanyang sambahayan ay sumama kay Jacob. Si Ruben, si Simeon, si Levi, at si Juda. Si Issachar, si Zabulon at si Benjamin, si Dan at si Neptali, si Gad at si Aser at lahat ng tao na lumabas sa balakang ni Jacob ay 70 tao. Si Jose ay nasa Ehipto na. At namatay si Jose at ang lahat niyang kapatid at ang buong lahi niyaon. At ang mga anak ni Israel ay lumago at kumapal na maigi at dumami at naging totoong makapangyarihan at ang lupa ay napuno nila. May bumangon ngang isang bagong hari sa Ehipto na hindi nakilala si Jose. At sinabi niya sa kanyang bayan, narito ang bayan ng mga anak ni Israel ay higit at lalong malakas kaysa sa atin. Hayop tayo'y magpakadunong sa kanila. Baka sila'y dumami at mangyari na pagka nagkadigma ay makisanib pati sila sa ating mga kaaway at lumaban sa atin at magsilaya sa lupain. Kaya't nangaglagay sila ng mga tagapagpaatag upang dalamhatiin sila sa atang sa kanila.
At kanilang ipinagtayo si Parao ng mga bayan ng kamaligan na dilit iba ang Pitom at Rameses.
So dito po ay makikita po natin sa napakaikling talata na ito na sinasabi na yung bayan ng Diyos ay lumago, kumapal ng husto doon sa Ehipto. Nano pa at na ang mga Ehipsyo ay natakot na baka sila ay lupigin, sila ay magapi na ng mga taong ito. Kaya sila ay nag-isip ng mga paraan upang sila ay pahirapan. Ganyan po ang nangyari. Sila ay pinagpala ng Diyos at pinarami. At sapagkat sila ay pinagpala at pinarami ng Diyos, nahintakutan yung kanilang bayang pinakatitirahan. Kaya sila ay pinag-initan, sila ay pinahirapan. Datapwat alam po natin ang kasaysayan na sila ay inilabas ng Diyos at dinala sa isang lupain na kung saan higit na mainam kaysa doon sa Ehipto. So dito po makikita natin na anuman ang gawin ng tao, ang Diyos ay parating nariyan na nagpapatnubay, nagpapala at walang ibang ninanais kung hindi ang tagumpay at ang kasaganaan ng kanyang bayan. Kapayapaan. Subalit mayroong kaaway na sadyang pinipilit na sila ay pahirapan.
Okay po, at sa pangalawa pong tanong, ano ba ang lihim ng tagumpay ni Jose sa Ehipto at anong itinuturo nito sa atin?
Ayan, titingnan naman po natin sa Genesis 39:2, pagkatapos ay 21. Ano po ba ang sinasabi riyan na napakaliwanag?
At ang Panginoon ay sumakay Jose at naging lalaking mapalad, at siya'y nasa bahay ng kanyang Panginoong taga-Ehipto. Datapwat ang Panginoon ay sumakay Jose at iginawad sa kanya ang awa at pinagkalooban ng biyaya sa paningin ng katiwala sa bilangguan.
Ayan, ang Panginoon raw po ay parating kasama ni Jose saan man siya dalahin. Siya ay ipinagbili ng kanyang mga kapatid. Siya ay pinagbintangan at ibinilanggo. Subalit ang Panginoon parating kasama niya hanggang sa siya ay malagay na sa mataas na katungkulan doon sa bayan ng Ehipto kung saan siya ay dinala nung nagbebenta ng mga alipin. So dito po ay kinakailangan maunawaan natin na kapag ka ikaw ay pinili ng Diyos, gawin na ng lahat ang kanilang gagawin upang ikay ipahamak, pakatatandaan, ikay parating iingatan, parating sasamahan ng ating Panginoong Diyos.
At sa pangatlo po natin katanungan, anong mahalagang aral ang makukuha natin Sa dalawang tagapagpaanak.
Ayan, titingnan na po natin sa Exodo 1:9 hanggang 21. Alam po natin na yung Ehipsyo ay gumagawa ng mga paraan upang ipahamak ang mga Israelita, upang sila ay huwag nang dumami. Tingnan po natin ano ang nangyari.
At sinabi niya sa kanyang bayan, narito ang bayan ng mga anak ni Israel ay higit at lalong malakas kaysa atin. Hayo't tayo'y magpakadunong sa kanila. Baka sila'y dumami at mangyari na pagka nagkadigma ay makisanib pati sila sa ating mga kaaway at lumaban sa atin at magsilaya sa lupain. Kaya't naglagay sila ng mga tagapagpaatag upang dalamhatiin sila sa atang sa kanila, at kanilang ipinagtayo si Paraon ng mga bayan ng kamaligan na di iba't ang Pitom at Raamses. Datapwat habang dinadalamhati nila sila ay lalong dumadami at lalong kumakapal at kinapuotan nila ang mga anak ni Israel. At pinapaglingkod na may kabagsikan ng mga Ehipsyo ang mga anak ng Israel. At kanilang pinapamuhay sila ng masaklap sa pamamagitan ng mahirap na paglilingkod sa pag-aragamasa at salaryo at sa lahat ng mga sari-saring paglilingkod sa bukid at sa lahat ng paglilingkod nila ay ipinaglilingkod sa kanila na may kabagsikan. At ang hari sa Ehipto ay nagsalita sa mga hilot na Hebrea, na ang pangalan ng isa ay si Sipra at ang pangalan ng isa ay Pua. At kanyang sinabi, paghilot ninyo sa mga babaeng Hebrea at pagtingin niyo sa kanila sa dakong panganganakan, kung lalaki ipapatay na nga ninyo, datapwat kung babae inyong bubuhayin. Datapwat ang mga hilot ay nangatatakot sa Diyos at hindi ginagawa ang gaya ng inutos sa kanila ng hari ng sa Ehipto, kundi iniligtas na buhay ang mga batang lalaki. At ipinatawag ng hari sa Ehipto ang mga hilot at sinabi sa kanila, bakit niyo ginawa ang mga bagay na ito at inyong iniligtas na buhay ang mga batang lalaki? At sinabi ng hilot kay Paraon, sapagkat ang mga babaeng Hebrea ay hindi gaya ng mga babaeng Ehipsya, sapagkat sila'y maliliksi at nakapanganak na bago dumating ang hilot sa kanila. At ang Diyos ay gumawa ng mabuti sa mga hilot, at ang bayan ay kumapal at naging totoong makapangyarihan. At nangyari na sapagkat ang mga hilot ay natakot sa Diyos, ay iginawa niya sila ng mga sambahayan.
So dito po ay makikita natin kung paano na habang ang bayan ng Diyos ay inaapi, pinahihirapan, lalo naman silang pinagpapala ng Panginoon. Alam po ninyo, sa buhay natin, marami tayong mararanasan na kapag kami minsan tayo sisiraan, gagawan tayo ng ating ikababagsak, datapwat pakatatandaan, ang lingkod ng Diyos, kailanman hindi pinababayaan ng Diyos. Pansinin po ninyo itong dalawang hilot. Ha?
Sila ay inutusan na patayin kapag ka ang anak ay lalaki, subalit ang wika, sila'y natatakot sa Diyos at hindi sila sumunod sa utos sa kanila. At alam po ninyo, ang wika, sila'y pinagpala ng Diyos. At hindi lang pinagpala, ang kanilang pangalan ay natala dito sa kasaysayan. Datapwat yung Paraon, ni hindi nga nabanggit kung sino siya. Alam po ninyo, napakahalaga ng ating pangalan ay masulat sa aklat. At yun ang sabi ng Panginoon, huwag kayong magalak sa anumang bagay na inyong nagagawa. Ang importante, ang inyong pangalan ay nasulat sa aklat ng buhay. Ito po ang mahalaga. Kahit hindi na tayo ma-appreciate, kahit hindi tayo i-recognize dito sa lupa, kahit tayo'y pag-initan pa, ang mahalaga, tiyakin natin na ang ating pangalan nasusulat sa aklat ng alaala, sa aklat ng buhay.
Okay, sa pang-apat po nating katanungan, anong napakahalagang aral ang itinuturo ng pagkapanganak kay Moses?
Tingnan po natin sa Exodus 2:1 hanggang 10, ano ang sinasabi?
At isang lalaki sa lipi ni Levi ay yumaon at nag-asawa sa isang anak na babae ng lipi ni Levi. At ang babae ay naglihi at nanganak ng isang lalaki. At nang kanyang makita na maganda, ay kanyang itinagong 3 buwan. At nang hindi na maitatagong malaon ay kinuha niya ng isang takbang yantok at pinahiran niya ng biton at ng sahing at kanyang isinilid ang bata roon. At nang hindi na niya maitagong malaon, ay kinuha niya ng isang takbang yantok at pinahiran niya ng biton at ng sahing at kanyang isinilid ang bata roon at inilagay sa katalahiban sa tabi ng ilog. At tumayo sa malayo ang kanyang kapatid na babae upang maalaman ang mangyayari sa bata. At ang anak na babae ni Paraon ay lumusong upang maligo sa ilog at nagsipaglakad ang kanyang mga abay sa tabi ng ilog at kanyang nakita ang takba sa katalahiban at ipinakuha sa kanyang abay. At kanyang binuksan at nakita niya ang bata at narito ang sanggol ay umiiyak. At kanyang kinaawaan at sinabi, ito'y isa sa mga anak ng mga Hebreo. Nang magkagayo'y sinabi ng kanyang kapatid na babae sa anak ni Paraon, "Yayaon ba ako't itatawag kita ng isang sisiwa sa mga babaeng Hebrea na makapag-aalaga sa iyo ng batang ito?" At sinabi sa kanya ng anak ni Paraon, "Yumaon ka." At ang dalaga ay yumaon, tinawag ang ina ng bata. At sinabi ng anak ni Paraon sa kanya, "Dalhin mo ang batang ito at alagaan mo para sa akin, at bibigyan kita ng iyong kaupahan." At kinuha ng babae ang bata at inalagaan. At ang bata ay lumaki at kanyang dinala sa anak ni Paraon, at siya'y kanyang inaring anak at kanyang pinangalanang Moses at sinabi, sapagkat aking sinagip siya sa tubig.
Ayan. So dito po makikita po natin, ano? Si Moses ipinanganak in the right time and the right place. Marahil kung titingnan natin sa unang tingin, para bagang sayang, mali ang timing ng pagkapanganak kay Moses. Subalit makikita po natin na talagang tamang-tama sa timing sapagkat dito mahayag ang kadakilaan at kapangyarihan ng ating Panginoon. Bagamat sila'y ninanais na ipahamak, sa halip na mapahamak ito si Moses, siya ay inalagaan, kinuha at inaring sariling anak ng anak ni Paraon. Pinalaki na pinag-aral ng maayos na pag-aral at ang nag-alaga pa sa kanya, yung kanyang sariling ina. So makita po natin, ano, kung paano ang Diyos ay gumagawa upang yung tao na gusto niyang pagpalain ay kanyang mapagpala sa kabila ng lahat na maaaring gawin ng kaaway. Ibig sabihin po, mga minamahal na mga kapatid, tayo ay kinakailangan magkaroon ng ibayong tiwala sa ating Panginoong Diyos sapagkat alam niya ang kanyang gagawin anuman ang mangyari sa ating kapanahunan. Alam niya. At titiyakin sa iyo na ikaw ay kanyang papatnubayan, ikaw ay kanyang pagpapalain. At ang wika po, siya ay pinangalan ng Moises, nang ibig sabihin ay hinango, sapagkat siya ay hinango at tayo man ay ganon ang kalagayan sa harapan ng Diyos. Tayo'y ipinanganak sa masamang sanglibutan ito, datapwat sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos, tayo ay kanyang hinango. At sapagkat tayo ay kanyang hinango, tayo ay kanyang iingatan, tayo ay kanyang papatnubayan, tayo ay kanyang pagpapalain.
At ngayon po sa huli nating katanungan, number 5, papaano nabago ang direksyon ng buhay ni Moses at anong aral ang marapat nating matutunan dito? Matutunan parehas siyang yun.
Okay, atin pong basahin sa Exodo 2:11 hanggang 25, ano po ba ang sinasabi?
At nangyari ng mga araw na yaon nang malaki na si Moses na kanyang ilabas ang kanyang kapatid at minasdan ng atang sa kanila at kanyang nakitang isang Ehipsyo na nananakit ng isang Hebreo na isa sa kanyang mga kapatid. At siya'y nagmasid sa magkabi-kabilang dako at nang siya walang makitang tao ay kanyang pinatay ang Ehipsyo at kanyang tinabunan sa buhangin. At siya'y lumabas na ikalawang araw at narito may dalawang lalaking Hebreo na nagbababag. At kanyang sinabi roon sa umaapi, bakit mo sinasaktan ang iyong kasama? At sinabi niya, sino naglagay sa iyong pangulo ng hukom sa amin? Inisip mo bang patayin ako na gaya ng pagpatay mo sa Ehipsyo? At natakot si Moses at nagsabi, tunay na ang bagay na yaon ay nahayag. Nang mabalitaan Nga ni Paraon ang bagay na ito ay minithi niyang patayin si Moses. Datapwat si Moses ay tumakas sa harapan ni Paraon at tumahan sa lupain ng Madian. At siya'y umupo sa tabi ng isang balon. Ang saserdote nga sa Madian ay may 7 anak na babae, at sila'y naparoon at umigib ng tubig sa kanilang pinuno, at kanilang pinuno ang mga inuman upang painumin ang kawan ng kanilang ama. At ang mga pastor ay dumating at sila'y pinalayas, datapwat si Moses ay tumayo, at sila'y tinulungan at pinainom ang kanilang kawan. At nang sila'y dumating kay Raquel na kanilang ama, ay sinabi niya, "Bakit kayo tumindig na madali ngayon?" At kanilang sinabi, Ipinagsanggalang kami ng isang Ehipsyo sa kamay ng mga pastor, at saka iniigib pa kami niya ng tubig at pinainom ang kawan. At kanya sinabi sa mga anak niya, "At saan naroon siya? Bakit niyo iniwan ang lalaking iyon? Tawagin niyo siya upang makakain ng tinapay." At si Moses ay natuwa na makisuno sa lalaking iyon, at kanyang pinapag-asawa kay Moses si Sipora na kanyang anak. At nanganak ng isang lalaki at kanyang pinangalan ng Gersom, sapagkat kanyang sinabi, "Ako'y makikipamayan sa ibang bayan." At nangyari pagkaraan ng maraming araw na ang hari sa Ehipto ay namatay, at ang mga anak ni Israel ay nabuntong hininga dahil sa pagkaalipin, at sila'y dumaing at ang kanilang daing ay umabot sa Diyos dahil sa pagkaalipin. At dininig ng Diyos ang kanilang hibig at naalala ng Diyos ang kanyang tipan kay Abraham, kay Isaac at kay Jacob, at nilingap ng Diyos ang mga anak ng Israel at sila'y kinilala ng Diyos.
So makikita po natin dito, ano, si Moses ay medyo mapusok nung una. At gumawa siya ng bagay na inaakala niya ay matuwid, inaakala niyang isang paglilingkod para sa bayan ng Diyos. Datapwat ito ay nagdala lamang sa kanya ng kabagabagan. Subalit nung siya ay mapunta na doon sa ilang, dito siya natuto sa habang siya ay nagbabantay ng tupa at habang kanyang pinagmamasdan ang mga nilikha ng Diyos, doon niya napagmasdan at kanyang napag-unawa ang kabutihan ng Diyos at ang mga magagandang panukala ng Diyos at nabago yung kanyang buhay. Alam po ninyo, napakahalaga na tayo'y parating mayroong panahon na magmuni-muni sa tunay na karakter ng Diyos at matutunan natin na tayo'y magtiwala sa Kanya at huwag nating iasa sa sarili nating lakas ang mga bagay-bagay sapagkat tayo'y tiyak na mabibigo. Datapwat kapag ka tayo ay gumawa alinsunod sa katalagahan ng ating Panginoong Diyos, tagumpay ang tiyak na ating makakamtan. Salamat sa Diyos sapagkat sa kabila ng ating maraming mga pagkakamali, siya ay handang magpatawad at siya ay handa pa rin gumabay sa bawat isa sa atin, kagaya ng kanyang ginawa kay Moses. Si Moses nagkamali, nagkasala, datapwat sa kanyang pagtakas at nang siya'y makapagmuni-muni doon sa kabundukan, siya'y muling tinawagan ng Diyos at sinugo upang maging pinuno at tagapagligtas ng kanyang bayan. Alam po ninyo, napakahalaga yan na tayo ay magmuni-muni sa katangian ng Diyos, sa kanyang kabutihan, sa kanyang pag-ibig, at huwag nating daanin sa ating sariling lakas, sa ating sariling karunungan. Tayo'y magtiwala sa kaalaman ng Diyos, sa panukala ng Diyos, sa pagkilos ng Diyos para sa bawat isa sa atin.
At dito po natatapos ang ating talakayan sa araw na ito. Iiwan po namin sa inyo ang mga summaryng ito ng ating pag-aaral. Number 1, ang mga anak ng Diyos ay magtatagumpay anuman ang gawain ng kaaway. Number 2, ang Panginoon laging sumasa kanyang pinili saan man siya dalahin ng pagkakataon. Number 3, bawat gumagawa ng ayon sa kalooban ng Diyos ay matatala sa aklat ng buhay ang kanilang mga pangalan. Number 4, tulad kay Moses, tayo ay hinango sa tamang panahon at pagkakataon upang magdala ng kaligtasan. And number 5, ang panukala ng Diyos ang pinakamainam at tiyak na siyang magtatagumpay.
Okay, sana po muling nakatulong sa atin ang itong maikli nating pag-aaral. Tayo po'y sama-samang manalangin. Diyos po naming makapangyarihan sa lahat at maibigin, maraming maraming salamat po sa iyong patuloy na mga pag-iingat, sa iyong pagliligtas na ginagawa. Tulungan po nawa kami na matuto ng aral na ito, na kami magtiwalang palagi sa iyong kapangyarihan, sa iyong pag-ibig, sa iyong pamamatnubay sa amin, at matutunan namin sundin ang iyong mga palatuntunan at kalooban upang kung magkagayon, maluwalhati ang iyong dakilang pangalan at ang pagtatagumpay ay aming makamtan sa ngalan po ng aming Panginoong Jesus. So mga minamahal, ang pagpapala po ng Panginoon ay sama-sama nating tamasahin. God bless po.